Guys, good morning guys, no? May emergency tayo. Yung driver natin, pinsan kong gwapo. So, may emergency tayo guys. Mayroon tayong dadalhin sa hospital. So, ganito ang trabaho ng pinsan ko guys sa lugar nila. Siya yung tumutulong, nag-aatid.
So at dito, nandito na kami sa emergency mga kaidolo. Nagmamadali yung pinsan ko kasi gutom na gutom na siya at tanghali na. At sana yung lakad namin papuntang beach, pero mas kailangan dito kasi buhay ang hinahabol namin kaya inuna namin yung pasyente mga kaidolo. So ayan na nga, binaba na ng pinsan ko para mapasok na agad sa loob. At pagkatapos ibinaba, nagmamadali yung pinsan ko, lumabas ng emergency kasi nga gutom na gutom na daw siya mga kaidolo. So ayan na nga, pumunta na kami sa karinderya mga kaidolo. At dito pumili kami ng ulam, ang napili namin ay gulay, isa yung nagustuhan namin kasi puro karne. Pagdating ng beach, karne na naman, kaya gulay lang muna mga kaidolo. Eh, may nakasali pang kit sa likod. Kaso seloso yung pinsan ko, gusto niya ako lang lagi nakikita sa camera mga kaidolo. Ayan yung ulam namin mga kaidolo, gulay, isang ulam namin. At pagkatapos namin kumain mga kaidolo, nagmamadali agad yung pinsan ko na sumakay kasi excited excited na talaga kumain ng lechon at pumunta ng beach mga kaidolo. So ayan mga kaidolo, dito tayo sa Ipil, Zamboanga Sibugay mga kaidolo. At dito pagdating namin sa dulo mga kaidolo, may napansin na akong Gaisano Mall. Dati kasi wala to eh, six years mahigit lang akong nawala dito, pagbalik ko meron na. At siyempre sinabi ko sa pinsan ko na baba muna tayo, hinto muna tayo at mangutang tayo. Ang sabi ng pinsan ko, bawal daw mangutang mga kaidolo pag Monday. Totoo ba yun? Hindi na talaga nagpapigil yung pinsan ko mga kaidolo, nagmamadali na, habol na habol na talaga sa lechon kaya hindi na kami nangutang sa Gaisano. Thank you for watching. Ingat po kayo lagi mga idol. At dito mga kaidolo, nakita na nga ng charko ng pinsan ko. Hey, pugi point muna. Siyempre, di siyempre magpapalugi yung idol natin, si Idol Gob. Kukuha din yan maya maya pag makita na niya mga kaidolo. So ayan na nga mga kaidolo, hey, di talaga magpapalugi. Malaki pa ang subo.